guys! Yan guys, meron kaming kunting laro. Laro lang naman to guys. Simpleng laro lang naman. Hampasin oh, lang namin to. Hampasin? Hampasin lang namin to guys. Kung sino makabasag yung iklog na yan guys. Meron siyang parusa. <laughs> Kung sino makabasag yan. Kaya iwasan mong mabasag yung iklog ko. Ah, itlog ko. Itlog. Itlog ah. so, game. Yan. Ito, bato pick muna tayo kung sino ang ha una hampas. Ito, bato pick. Ito. Galing ah. Galing. Tagok. Okay. Bilisan mo kasi eh. Ang na. Hindi. Huwag mong nabasan. Ano, na. Sige, sige. Hindi. Ganyan pa, oh, Ang hirap kasi. Ah, sige. Ma <laughs> bigilan ko pa eh Hindi. Ngee Bilisan Hindi. ハハハハハ